Kamusta mga kailaw? Sana'y okay kayo. Ako, masabi kong hindi naging okay noong mga nakaraang buwan. Na-stop na tayo sa pagbablog sa kadahilanang kailangan natin harapin ang hamon ng ating buhay. Naipaliwanag ko naman ang naging status natin. Pasensya na po ulit at babawi po tayo. Maraming salamat nga po pala sa patuloy na pagsuporta.
Oh my God!
Para sa mga bago sa ating channel, ako nga pala si YllawMoto.
Wow!
Ang content ko ay motovlog, motocamping, camping, travel, food trip, and charity. Nandito po tayo at nagbabalik. Gusto ko i-share sa inyo ang mga matutuklasan natin sa ating journey. Akala ko nung una madali lang mag-vlog, magkaroon ng camera, drone, at makapunta sa ibang lugar. Magsaya, mag-edit, mag-upload, tapos tapos na. Hindi pala ganun. Impokrito naman ako kung sasabihin kong ayaw kong kumita sa YouTube, di ba? Pagkatapos ng upload mo, aasa ka na dadami ang magiging views ng ginawa mong video. Pero hindi rin pala. Kahit ibigay mo ang lahat ng best mo ay parang kulang pa rin. Doon ka mapuprostrate at mababurn out.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I could feel the sweat inside my palm.
Ang vlog na ito ay tungkol sa journey natin sa pag-YouTube.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Inumpisahan namin ang YouTube channel natin noong twenty nineteen, kasabay ng pagka-monetize nito.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Ang akala natin kapag monetize na ay agad-agad kang kikita.
Got me coming back for more, even when I've been screwed.
Nakabase pa rin sa quality ng content na ginagawa natin at nakadepende pa rin sa views at paano mo ito i-market.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in the bed, but you keep me on read.
Masayang mag-vlog, sa totoo lang.
Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
Dahil na-record mo na yung mga magandang kaganapan sa buhay mo, at the same time, ikaw ay kikita dahil sa mga ads at monetization ng channel mo.
Ang layunin ng kwento natin ngayon ay hanggang saan tayo tatagal. Katulad nga ng nangyari sa atin, na demotivate tayo kasi wala nang gaanong views ang mga videos natin. And then, na-pressure at kalaunan kung ano-ano na lang ang ating mga ina-upload. At sa huli, tayo ay na-burnout. Ang pagsabay-sabay ng lahat ng importante sa'yo sa buhay ay sadyang mahirap. Mamimili ka talaga at sa naging sitwasyon ko, hindi ko na-control. Dahil nga siguro hindi ko na-apply yung time management. Nag-give up ko ang pagbablog, ang isang bagay na nagbibigay saya sa akin para magpapatuloy na abutin ko ang aking mga pangarap. Ang gasolina ko ay nawala at ang mundo ko ay biglang huminto. Siguro iniisip mo, we, di nga, napaka-corny no? Pero totoo. Pinilit kong kalimutan ang pagbablog. Kasi nga sobrang gastos at nasa punto na kinakapos na kami. Naapektuhan na rin yung budget namin para sa bahay. Ikaw ba naman mag-content ng travel, camping, and food trip? Puro gastos.
Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down
Maraming realization ang dami kong naging kulang. Kaya ako na burnout. Napaka-importante talaga ng pagpaplano at time management. Samahan mo na ng goal setting. Dahil kung wala ka nito, magiging wala ka ring direksyon. Pwedeng makarating ka sa pangarap mo pero maliit na tsansa lang. Pwede rin naman maligaw ka dahil sa kawalan ng direksyon. Pwede kang mapagod at huminto. At ang nakakatakot dito ay hindi ka na makabalik. Kaya ako, pinili ko munang mag-pause, magpahinga, panandalian, para makabalik at makapagplano ulit. Sa ngayon, nasa punto ako ng buhay ko na nasa ilalim. Pero hindi ako pinanghihinaan ng loob. Laser focus para sa pangarap. Sisipagan ko pa at gagalingan para sa inyo, mga kailaw.
Away, pushing on my chest and it squeezed till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.